Ayan na nga guys. Kita nyo yan, ang daming nakatambak na basura. Ayan oh. Sobra. Gagawin namin ulit garden, kaya lilinisin namin yan. Actually, nalinis na yan dati. Natambakan lang ulit ng mga pinutol na mga sanga ng mangga. Tapos dyan nila itinapon. Ayan. Ayan ay aming iipunin ni Father. Ilalagay namin sa kabilang sulok. Tingnan nyo yan, oh, yung madamo na yan. Gagamasan pa namin yan at tataniman ko ng sitaw. O, yan, tingnan nyo. Ang dami, di ba? O, ayan, galing dyan. At ito na nung nalinisan. Ayan, maganda na ulit tingnan. Sarap tingnan pag malinis, di ba? Ayan, may mga pananim pa ako dyan. Pag may time ako ay babalikan ko at itatanim ko yan. Yan, dyan. Actually, tinaniman na namin yan. Hindi ko lang nakunan ng video. Ayan, may nilagay pang sopa. May nilagay ako dyan ng mga halaman na pananim sa mga gilid para maganda tingnan naman sa susunod. O, ayan, tapos yung greenhouse. Magagawa na ako ng seedlings para yan ay aming malagyan na ulit. Yan. Sobrang mahal ang gulay ngayon, kaya dapat ay mag-garden. Magtanim-tanim tayo. I-update ko kayo. Actually, yan ay garden namin dati. Nanawa na lang maglinis kasi maraming may-ari pag marami ng tanim. Kaya ngayon, itry ulit namin na taniman para kahit papaano makalibre ng gulay. Thank you for watching, guys.